Hindi ko po matanggap kasi kailangan pa po namin ipa-approve sa inyo bago po kami pwede mangolekta.
Wala man lang ako naintindihan sa meeting. Kanya-kanyang ano, agenda yung mga katabi ko.
Ano po. Ito po, ah, ako po, gusto ko lang din po iparating yung aming ah, natutunan at nalalaman doon sa P T A sa amin.
Naantok ako. Ito talagang ayoko sa lahat guys pag umaattend ng meeting kasi inaantok ako.
Forum po last November nine.
Pero kung bigayan ito ng ano, allowance, ah, masaya.
Kung nakikita po ninyo sa M O, wala po dyan yung mga bayarin tulad ng ah, M I S. Wala, wala po, di ba?
Naantok ako.
Hindi kasali. Hindi sakop ng M O O A yung M I S. Ang, ang, ang DepEd po ay meron po silang legal fees na tinatawag. Yun po yung sinasabi ng iba na sabi ng DepEd, ano, uh, no, wala silang policy. Yes po, kasi po sila talaga ay mayroon pong koleksyon.
Nag-attendance lang ako guys.
May binabayaran po sila. Katulad po ng,
Ganito talaga pag meeting. Wala masyadong maintindihan.
ito po yung legal fees po talaga ng DepEd. Ano?
Wala naman ako masyadong question.
G S P, Boy Scout at saka yung Girl Scout po, sixty sixty.
Kasi nagbabayad naman talaga ako yearly ng obligasyon.
Red Cross, sixty.
Yung iba hindi nagbabayad.
S I D, thirty. Journal, nakaano po yan. Ang high school po ay ninety at ang elementary naman po ay sixty.
Ako talaga nagbabayad ako kasi may natatanggap ako na allowance galing city para sa anak ko.
Lahat po ng clubs, math club, science club, yan po ay may tulad, may ang tawag contribution.
Yun yung binabayad ko. At least walang masabi yung school sa akin. Fully paid ako yearly guys dito.
Kumbaga sa ano, may registration, kumbaga sa ano, anti-T B.
At saka hindi masyadong magastos magpaaral dito sa
Kaya lang po,
Yun lang.